Walang dyan may uwak na naman, oh yan, oh. Nagrurubing na naman yan, oh. Wenk. Yun, oh. Ala. Ano tinatarget na naman yan? May tinatarget ho yan, yun, oh. Ya, bumalik na naman, oh. Yan po yan, oh. Minamasid niya tayo, ang talino, eh, oh. Ya, yan, oh. Aba, alin kaya mabagsakan niyan. Walang dyan, parang mais, ah, oh. Op, oh. Yan, oh, oh. Op. Ang dami po pala, oh. Ayan po pala sa poste, oh, puro uwak. Ano ko hinahataw niya mga yan? Ah, pagkadami na naman. Ari po pala nagiging silbihang tirahan din ng mga mandadali sa atin. Unang-una, mga uwak. Yan, oh. Ibon, yung maya, yan, oh. Ang dami po. Ayan pa po, oh. Yung mga uwak. Yun, oh. Kadaming uwak. Ang daming uwak. Wari ko po yung tinatarget na naman arang mais ay. Yung pa, oh. Yun, update po sa ating mais. Ano po, bago tayo mag-intro, ang kapal ng uwak. Ari pong mais natin, pakilasa ko ay pwede na. Yung pong nakatanim dun sa may, sa lugar po namin, sa Sariaya, Quezon, yung tabing highway na nadana, nadadaanan ko dun. Yung kasabay po halos ito ay hinaharbis na. Ay sabi ko, ari palang aking ari. Pakilasa ko parang meron na rin pong laman, no. Yan. Oh. Meron na rin nga po. Minsan po ay ganun tayo sa taniman, yung nakikita ko sa daan. Kumbaga parang kasabay ito ng akin, ah. Ay nag-harvest na sila, ito pa kaya. Mm. Ang dami namang uwak, ano kaya? Tingnan din po natin yung kabilang side roon. Wala po naman ditong mga inuwak, oh.
Thank you Lord at wala. Siguro tinatarget lang nila. Ayun po mga nasa taniman doon na mga chicken manure. Oh. Wala dito eh. Oh. Maigi naman at hindi natutok yan. Number one na po natin pasalamatan yan. Yung hindi matukoy. Siguro po yung mga chicken manure pala ang binabanatan ng mga yan. Yung po naman din sa kabila. Ay, Diyos ko po naman pala oh. Hindi ni po pala naman nag-aatake sila oh. Walang Diyos naman. Ay, aray. Aray po pala ang inuubos ng uwak. Yan, yung kaliliit na nga dinali pa. Oh. Eh, pagkamura pa oh. Pagkadami pong aray kaya. Parang pwede na rin eh. Eh, pagkamura-mura pa. Sayang. Naatake na ng uwak. Kala ko eh. Ilang araw pa eh. Oh. Wala pang ano, hindi pa na anong maigi. Ah, pagkadami hong kinain na ng uwak. Di ni naman po pala nalilibang sa kabaak. Oh, oh. Yan oh. Oh, ay. Dami ng pinagkainan oh. Mm. Bago pa oh. Mga two days pa siguro ari. Ay, maharvest na rin po pala natin ito. Kaliliit na nga, dami pinagkainan no. Oh. Oh, inubos na oh. Kawawa naman yung ating pong mais. Mm. <laughs> Mahalan dyan. Talaga nga naman, ano po ang kapalaran. Oh. Kaliliit na nga, oh, pinatulan pa. Ay siya. Tapos. Oh, dami. Halos lahat po pala ng malalaki. Oh. Kinain na oh. Yun, ito bagong-bago pa oh. Kamagaling nito. Kumuha na kata ng panlaga. Ah, dami oh. Yaway, ino. Inubos na oh. Kagagaling eh. Ah, saknong mga ina, yung marunong na rin po. Nasasanay na akong kumain. Saknong eh.
Ay, oh, pagkadaan po, nag-uwi na. Oh, yun, lumampas sa atin yung mga uwak. Oh. Kita na tayo niyan. Nag-uwian na ang mga uwak. Siguro po yung ating i-harvest na rin malalaki. Ilan? Kukuhanin ko na po kaysa sa tayo maunahan pa. Oh. Mm. Bahala na. Oh. Kukuha na tayo ng panlaga po. At gawa ng ano pa, ano pa. Oh. Pamandi inaasahan po namin din ari. Sabi ni Missus M. Rin daw nga maitinda. Ay naay naman na. Oh. Yan pa yung uwak. Oh. Warig kung wala tayo dito. Bababa nga kalase yun. Oh. Yun po yun. Oh. Yun, kita niyo po. Pakasisipag din po ay ano. Aba. <laughs> Yeah, sama-sama po tayo hanggang sa huling ano na rin. Hanggang sa huling pagdadaanan. Oh, may gano'n, nagtira pa. Mm. Nakakatuwa pong magtinda ay bagi harvest na. Inaay naman. Wala na. Mm. Mm. Na-harvest na po natin. Aring mga pwede. Oh. Wala po tayo lalagyan kaya bitbit lang natin. Mm. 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 Naay na po yung ating ano, harvest. Arin na ho ating mais. Oh. Ay, pagkamura pa. Mm.
Mga one week pa po siguro ay. Oh. Super lambot pa. Ay, batang bata pa. Mm. Tapos kumuha na ng panggulay oh. Hmm, ari, pwede pwede na oh. Akin pong unahan na kahit maliliit ano oh. Aba, papanin pa ba rin? Tatago ko yung balat. Ay, aray talagang. Mm. Wala pa aray, tubig pa po pag ating kinagat at nilaga. Eh, pinili ko na po yung ilang malalaki. At nang para naman, ika nga katay makinabang. Mm, ari, maigi-igi ari. Mm. Good news pa rin po naman ito. At kahit pa paano ay may nakuha. Yun, ari po, maganda-ganda oh. Yun, may kasabihan nga po tayo na hindi araw-araw ay Pasko. Hindi araw-araw ay Sabado. Oh, yan. Yan yung mga kasabihan natin. Wither-wither laang. Tatago ho natin ang balat. Baka naman katay magkaroon ng ebidensya sa uwak.
Yan na po yung ating harvest. Oh. Hmm. Singit sa ulan, singit sa ano. Singit baga lahat. Oh, yan baka po may isang kilo are. Ay ating panarili po muna ayan. Siguro po bukas kukuha ulit tayo. Palagay ko hindi makakarami pagka pinorder. Oh, yung pa yung isang uwak ko. Kita niyo sa poste yan. Yan oh. Ah! Yan po. Ah! Yon. Kita niyo lumipad. Nakaabang pa rin, nakamasid pa rin eh. Talas eh. Dini po sa ating taniman, napakarami nilang na nakikinain oh. Katulad po nung chicken manure, yung mga prutas, papaya, itlog ng itik, ang dami oh. Kaya siguro yung mga yan, minsan dito na ho umaano. Yung pa isa oh, hindi tayo kita oh, yun oh. Palapit yan po. Oh. Yan, malayo pa lang kita ka ng camera. Yan oh. Yan, yan, yan. Yan na. Yan na. Ay, kita na tayo niyan. Yan na. Pagkalupit oh. Yan pa oh, dami po yan oh. Ala, kalangitan oh. Tatlo agad oh. Nagmamasid sila oh. Dami. Malupit. <laughs> Dami. Yan po pala eh. Dami rin nga. Ano po, talagang babalik at babalikan nila eh. Ayun po, ganun po naman talaga ang buhay. Oo, hindi araw-araw Pasko. Ayan, salamat po sa inyo pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Mais, naunahan na tayo ng harvest. Happy lang po. Bye.